Gandang araw naman mga kabutcher. Marami kasi nagko-comment sa akin dun sa pinost ko nung ano, yung matagal na rin yung mga June pa tayo. Yung nag-post ako na kahit walang masyadong experience, basta medyo marunong sa basic ng cutting, walang problema dito mag-apply sa ano namin, sa agency at saka sa kumpanya namin. Sa akin naman, reality talk lang tayo mga kabutcher. Halos lahat naman dito wala talagang alam na dumarating. Hindi naman masyadong mahigpit dito sa kumpanya namin kasi iti-training naman kayo. Yung pagkakalam ko lang kasi ngayon, yung agency ang yung humigpit. Kasi nga tingnan nyo, bansang Middle East lang. Yung bansang Middle East lang, nanghihingi na sila ngayon ng tawag mo, picture tsaka ano, picture tsaka video. Pero walang problema yan basta mga kabutcher. Basta yung sinasabi ko sa inyo pag-apply nyo, tuloy nyo lang yung ano, yung mga requirements na hinihingi. At saka kung tatanungin kayo, kung interviewin kayo ng agency, sabihin nyo na meron kayong basic na alam sa cutting. Yun lang mga kabutcher. Pero yung mga nagsasabi sa akin na ano lang daw yan, yung mga content na ginagawa ko, puro daw ano. Nasa inyo na lang yung mga kabutcher. Ako, hindi ako nag-aano sa inyo, di-discriminate, hindi ko kayo rin parang pinapahinaan ng loob na mag-apply dito. Walang problema sa inyo kung maniwala kayo sa akin sa hindi. Sa fifteen years ko dito, halos lahat na ng mga kasama ko mga Pilipino, halos, ano pa nga ako last, ano, security guard dyan sa Pilipinas, nakapag-apply ng butcher. Ang isang sikreto na para maka-apply kayo dyan sa ano, agency mga kabutcher, kaibiganin nyo yung kung sinong employee, ano, nagtatrabaho dyan, yung agent dyan sa ano, yun ang pinaka the best. Sabihin nyo lang na gusto nyo magtrabaho dito ng isang butcher, may alam ako ka ako, galing ka sa mga wet market, may experience ka ng konti dyan, yun lang mga kabutcher. Naghihiwa-hiwa naman kayo ng pang-adobo dyan ng baboy ha. Nakakapanood kayo dyan sa palengke. Tsaka, yan, for example, marunong ka humawak ng kutsilyo mga kabutcher, ganun lang oh. Basic cutting lang dito. Kasi wala naman, hindi naman, ang pag-a-applyan nyo naman mga kabutcher, hindi naman bansang U K ah, na ano talaga. Tsaka halos marami lang nagtitraining mga kabutcher, nakakarating ng U K. Halos ilang months lang sila nag-training, hindi sila mga veterans, eh, lalo na kung nandiyan yung mga nasa pa-, palengke pa nagtatrabaho. Kaya yun, sa akin, wala akong maano sa inyo, ma-advise ako sa inyo mga kabutcher. Yung minimi, yung kino, yung inaano ko lang sa inyo, tuloy nyo mag-apply. Kung gusto nyo talaga maging butcher, habang nag-a-apply kayo, mag-aral lang kayo sa mga maghiwa-hiwa ng mga, for example, mga baka, mga ano. Tsaka kung namamalengke kayo, panoorin nyo kung anong ginagawa. Pero dito naman sa bansang Middle East, more in beef kami tsaka tupa. Manood kayo ngayon sa mga video. Yun ang mga tips ko sa inyo. Manood kayo kung paano maghiwa-hiwa. Pagdating nyo dito, ah, napanood ko na yan, medyo may alam na ako sa basic dyan. Tsaka pagdating naman dito, patuturuan kayo.
Kaya yung mga nagko-comment sa akin, halos na, ewan ko, napapanghinaan kayo ng loob o hindi nyo kaya mag-apply. Kaya hanggang dyan na lang kayo. Kung hindi nyo susubukan, eh walang mararating sa buhay nyo mga kabutcher. Lalo na yung gustong maano kasi pwede rin to gawing stepping stone dito sa bansang Middle East. Kasi nga, more beef din kami tsaka lamb. Eh, kung makarating kayo sa Canada, U K, tuloy nyo, di ba? Ako, yung ginagawa kong video, di naman to, bahala kayo kung gusto nyo, hindi. Walang pilitan kasi nga, nag-ano lang ako kasi marami ako. Hindi naman para sa inyo rin yung mga walang experience eh. Yung mga may mga alam dyan sa basic, para sa mga kapwa ko nagtatrabaho dyan sa palengke kasi nagtatrabaho ko sa palengke dyan. Sa akin, wala namang basic na alam yung mga kabutcher. Yung pagtatrabaho ko dyan sa palengke kasi meat cutter lang ako, tagahiwa lang ako ng adobo dati. Tagahiwa lang ng anong order ng restaurant. Wala rin ako alam sa mga carcass cutting, yung mga pagsiseparate-separate. Kundi yung basic lang yan, mga kabutcher. Kaya, yun. Di ba, Brad? Yung hindi na kailangan masyadong experience, di ba?
No.
Yung iba kasi gustong-gusto experience, nag-training pa sa ano, eh, wala tayong magagawa. Yan, si tropa. Galing siyang isdaan, nag-shift siya sa butcher kasi gusto niya matuto, eh di, ayos na, di ba? Marunong ka na sa butcher eh. Eh ako, di ako marunong sa isda. Minsan nag-aano ko dun sa, nakikita yung mga nagbibit, nag, nanonood ako dun sa kabilang section ko. Nagtatry-try din ako maghiwa kasi nat-, natutuwa ako maghiwa ng salmon eh. Di ba yung salmon steak? Paano maghiwa niya, yung mga ano, nakakatuwa rin eh. Kailangan mo rin kumuha ng kunting kaalaman lang yun. Kaya hindi ka pwede mag-stay ka lang sa isang trabaho mo mga kabutcher. Lalo sa mga baguhan, yung mga first timing pa lang, tuloy nyo lang. Basta yung mga pinupost ko dyan sa F B page ko, yung mga agency na inano, mga, mga legit yan mga kabutcher. May pang Europe, may pang U K, Canada, lahat ng mga binibigkas. Tas panoorin nyo na lang yung ibang vlogger na mga kung gusto nyo sa Europe, yung si Bush Sherwin, si Daddy Mac, yan, tas yung si John ng New Zealand vlog, yan, panoorin nyo. Tsaka huwag kayo maano kung hindi man kayo, pag mag-send kayo sa ng email dun sa agency pala mga kabutcher, pag once na hindi kayo ni-reply, ibig sabihin, hindi maganda rin yung magiging tips nyo, hindi maganda yung resume nyo, hindi kayo qualified. Kaya yung mga, mga malalayo pala mga kabutcher, yun, mag-send lang kayo, try nyo, baka magustuhan. Sulat nyo doon, kumpletuhin nyo yung experience nyo, yung pinaka the best kung saan kayo mga kumpanya nagtatrabaho, lalo na yung mga butcher talaga na may mga experience na, para kung kilala yung mga pinagtatrabahuan nyo, yun mga kabutcher, ano nyo, tuloy nyo. Kasi gandahan nyo rin yung resume nyo kasi nagsisend pa lang kayo ng ano nyo eh. Nagsisend pa lang kayo ng ano nyo, pinaka-resume nyo. Kasi pag hindi magustuhan ng agent doon, kaya opisina, wala, i-reject kayo. Kaya yun, medyo damihan nyo na lang yung experience nyo kung ilang taon kayo, yun, sulat nyo mga kabutcher. Walang problema sa ano, pagsusulat lang doon sa resume, dagdagan nyo ng dagdagan. Kaya yun, ang, yung mga malalayo pala. Kasi marami rin nagme-message sa akin, lalo na yung mga nasa Mindanao, Cebu. Yun, shout out sa inyo. Kung mag-send kayo ng email, tips ko sa inyo, gandahan nyo yung mga ano nyo, yung mga resume nyo para hindi kayo ma-reject ng, di pa nga ano yan eh. Sa agency pa lang yan. Eh, lalo na kung mag mayroon ng interview. Basahin, pero automatic yung papasok na kayo pag makapasa kayo dyan sa agency. Okay? Kaya hanggang dito lang mga butcher. Shoutout sa mga malayong lugar. Tuloy nyo lang. Kasi yung mga malalapit lang sa Maynila, mas maganda puntahan yung agency. Kaya hindi ko na pahabain yung video to. Tsaka sa mga walang masyadong experience na gusto mag-apply, try nyo lang. Diba? Kaya hanggang dito na lang, try nyo. Kung hindi kayo mag-try, hanggang dyan na lang kayo sa mga nanonood to. God bless.